Hello, mga kamads! For today's vlog, charis, mag-unboxing ta sa ako ang na-order. Unya, mao ni, mga kamads! Mao ni siya ang TNW E37 wireless lavalier microphone. Unya, mga kamads, naka-plastic pa na siya. Ato ani siyang i-unboxing. Balik ko, mga kamads. Atong i-unboxing. Ang color di ani, mga kamads, kay naa nakabutang ang color. Color black. Mas gusto ta ko aning color green. Kini, mga kamads, color green ah. Mao na siya akong gusto na color, mga kamads, kay favorite color nako ang green. Unya ang gipadala man nila kay black. Wala man pud ko mag-chat nila, mga kamads, na mao na ipadala. So ilaharan ning ko ana mao na gipada, mga kamads. So black ilahang gipada. Prepared unta nako ang green. <laughs> Okay ra nako green ilang pada or white, white, green or black may lang gipada, mga kamads. So wa tay mahimo kay black ilang ipada. Pero favorite color nako, mga kamads, kay mas ganahan ko sa green cheese. Basta, ganahan lang ko. <laughs> Don't mind the background noise ng mga kamads kay naa na charis. I-open na nato, mga kamads, atong TNW wireless lavalier microphone. So, ingani na lang, mga kamads. So, nakasilupin pa jud na siya. Ooh. Mao ni ang nasa sud, mga kamads. Ato ang i let witness chest.
Wow!
<laughs> Nakay background music. <laughs> Wow. So, mao ni jang charger, mga kamads.
Wow! Wala kwarta!
<laughs> Background music na ko kay wow, wala kwarta. <laughs> Yeah, mao ni siya. Yeah, USB charger. Ah, murag pang kuan ni, mga kamads, smooth sa atong tingog. Na siya libre man ni siya, libre, mga kamads. Unya na siya ing ani. Magnet ni siya. Magnet na mo magnet dira. So, ano na siya? Pwede na siya dira. Kay magnet mo po ni siya, mga kamads, oh. Ah. So, magnet siya. Mano siya ang sod. Atong i-back para makakita mo tarong. Mao na siya ang sod sa ani na box. Unya, ang next, mga kamads, kini. Ah, wow, super grabe eh. Wow, nice kaayo yung sudlanan, mga kamads. Sudlanan lang daan, lakas makasosyal na. May matte, matte, matte black. Matte ka na ganing di siya glossy, mga kamads. Matte lang iyang pan. Nice kaayo ang sudlanan, lakas makasosyal na siya marka TNW. And guys, so Oh, wow. Ano siya? Ang wireless microphone. Napa siya nakapapilit dira na tape. Na. Anja, duha din siya. Duha ni siya, mga kamads. Duha ka wireless microphone. Nice kaayo. Super, super nice. Unya, magnetic pod ang wireless microphone. Ato i-try na, na siya kaan kini. Mao ni siya ang magnet. Ato i-try dili papilit, guys. Wow, grabe ka magnetic kaayo. So syempre, ang samtang mag-vlog na ka, edi saba ang imuhang nasa background, edi gamiton na ni nato para mawa ang saba sa background. Pasensya, saba jud ang background. Samot karon. Naghanog. <laughs> Oh, there, there. Oh, di ba? Oh, di ba? Magnetic kaayo. Oh. Oh, di ba? Oh. <laughs> Di ba? Magnetic kaayo siya. Magnet kaayo siya sa imong sinina. At ibalik, guys. So, nice kaayo siya. Nice kaayo. Invest na mo samot sa mga vlogger chas. <laughs> Mga vlogger magsugod og vlog. So, nag-invest siya ta. Unya, mao niya ang iyahang isaksak dito para mo gana nga to ang microphone. Charis. Saksak ni nato para mo gana ang microphone. Mao na siya. Ito ibalik ni, guys. Unya, mao ni siya. Type C ang USB, Type C. Unya na poy iOS pang iPhone. So, pwede siya pang iPhone, pwede po siya pang Android na Type C. Naman po iPhone na Type C na, so naa poy iPhone na nakaingani pa siya ang charger ni Jaza. Naa poy iPhone na nanay Type C, di ba? Unya, ang mga Android na naka Type C po. Pwede siya kaayo. Nice! Excited na ako mogamit ani, guys. Ato ibalik ha. Magnetic pod siya. Inig pasudi mo magnet dayon ang iyahang kuan ah. Magnet dayon. Magnet dayon, mga kamads. Oh, di ba? Kini pod magnet dayon. Next lang nimo diretso na magnet siya. Mo magnet gihapon sila. Nice kaayo jud. Shucks. Unya, wa pa ta man. <laughs> Na siya ay sudlanan. Grabe. Na siya ay sudlanan, guys. Oh. Di ba? Nice kaayo na siya sudlanan. Para mag-travel-travel, o, dira, ana ra siya. Diretso na lang siya masud. Isud lang na sa bag para dapat dadon kanunay, chis. Kaya mag-travel na, ni kanunay, o, di ba? Nice kaayo siya o mag-travel-travel. Na siya ay bag. Pwede ra na nimo isud yung mga kuan. Ani, pangsudi mo ni. Ana, o, di ba? So, tanan. O. Yeah. So, tanan, di ba? Unya, napod siya ay manual para makasabot ta. <laughs> Para ato ang makuha kung saan pag set up na siya ay manual. O, dira, na siya ay manual, guys. So, atong i-on ato ang microphone. I-try na to, guys.
So guys, mga kamads, ato nang atong i-try ug on ang ato ang TNW wireless microphone. Ato siyang i-try diri sa ato ang mao ni akong background ha. Background makadungog siguro ninyo, mga kamads, na naa juy saba sa background na wala ako'y mic gibutang ani. So atong i-try kung unsa kanindot ug naa natay mic isaksakan diri. So ato sang basahon ang manual, mga kamads, para makahibaw tag unsaon ang ato ang kuan. Mao na ni, mga kamads. Ato ada ni siyang i-open, check, i-open man jud na. Atong na siyang isaksak diri sa ako ang cellphone ha, atong isaksak diri. Wait sa kay atong isaksak diri. Ay. Oh, da. On na siya. On na siya, guys. Unya, I don't know na dungog ba ni ninyo karon. Ako ang tingog. Hey guys, basta wa ta kibaw unsa ning gamito. <laughs> Pero makamao ra ta ani. I don't know na sa mga ni guys, ato yung butang diri ha. Unya, nagsige kog storya diri ninyo karon, pero wala ko kahibaw ug nakadungog ba mo nako diha. Eh di ko kadungog man diri, charis. Basta mao ni guys, mao ni siya na butang na nako ang microphone sa ako ang dire sa sinina, ako na siyang gipapilit. Unya, na-connect naman siya diri, nagsiga na ni siya kining katuhong gipakita ninyo na isaksak, nagsiga na siya diri, isaksak sa cellphone. Unya, kini nagsiga na pud siya. Kini green kini. Kining murag nakaana-ana. Ang nakabutang diri is mao ni siya ang, wait, number 8. Mao ni siya ang noise reduction indicator light. So kini siya, kini. Kini siya, nakita ninyo. Mao na siya ang noise reduction indicator light. So nagsiga na, so wa na siguro may madunggan na saba sa palibot. Samot karon na karon nag-usig ang iro. So wa siguro min nadungog karon aron. Unya ang kini, kining usa kini.
Kita ninyo, guys. Kana na porma, kana kakita mo na porma. Kana, guys, mauna ang connection indicator light. So connection indicator light. So naka-connect na siguro ni sa cellphone kay nagsiga naman po ning naa dire nga akong isaksak na nagsiga po ni. So naka-connect na siguro ni, guys. No. I don't know po naka-connect na ba siya. Basta kay mao ni. <laughs> So mao na siya, guys. Microphone ang kini mo na siyang microphone. Na siya, guys. Hello, guys. I-try na ko basin <laughs> kuan mo. Basin madungog ninyo. I don't know asa ang kuan ani. Akong ikuan. Pangitaon asa ang number 12 charging ang compartment battery level display. Wala pa yung naka-display diri ba na battery level. Wa ko kay ba unsaon asag battery level ani. Mao gihapon ni ang kaning charger port kini. USB type C gihapon ang type. Kini wa ko kay ba ni unsaon ni siya. <laughs> Wa man naka-display ang kuan. Wa naka-display ang battery o pila naka battery. Wa ko kay ba unsaon. <laughs> Basta guys, naka-on na siya. Diya naka-on na po ni diri. I don't know, nagyaw-yaw ako diri pero wa ko kadungog sa akong tingog og mao ba nadungog ba. <laughs> Naa na ba ni tingog diri sa kuan camera. Okay. What should ko? Unsa man ni? Instrument. Nag-scientist ko, guys. Di ba naka-open eh, naka-on na ni siya. Unya wala man ni nako siya makita diri, di ba? Ako siyang gibutang ba, gibutang nako siya diri. Unya gibutang nako siya diri na naka-on.
Once na ibutang nimo siya diha sa sud, mga kamay, sa mga charger na niya is naka-charging na, mga kamay. Sa kita mo nagsigig blink blink ang color green, mao na, mga kamads, nag-charge na diay na ang microphone. So mao day na siyang mupuwa ang iyang sensor, mga kamads, kay pasabot ana is naka-charge na siya. Tanawa, mga kamads, mao ni, mga kamads. Once na naka-charge si mga kamads, so dili ani mo magamit ang microphone, so mo stop ang tingog sa imong microphone. Nakita ninyo, mga kamads, kanang 100 na nasa kilid na nagblink-blink na green pataas, mao na ang battery life sa imuhang kanang battery sa imuhang chargeranan sa imuhang kining microphone, mga kamads. Kining sudlanan, mga kamads, mao na siya ang makita nimo diha ang battery life.
Nice! So grabe. Nice kaayo jud. Ganahan ko. <laughs> Manang ako nagduha-duha og order ani, guys. Ako nagduha-duha og palit. Kaya giganahan jud ko ani, ako nagduha-duha jud. O di ba? Palit na mo. So ayan guys, ato ang TNW wireless microphone. TNW E37. So very very nice. Unja unsa pa inyong gihuwat? Palit na mo aron maka-experience mo og unsa ni siya kanindot.